Limang sekretong bagay na gustong makuha o matanggap ng lalaki mula sa isang babae. Number 1, mas mahalaga sa kanya ang peace of mind kaysa sa iyong katawan. Ito ang isa sa pinakamagandang bagay na maibibigay mo sa isang lalaki. Hindi yung katawan mo, kasi madalas kapayapaan ng isip ang hinahangad naming mga lalaki. Isang lugar kung saan makakahanap ng kaligayahan. Isang lugar na makakapagpahinga siya at makakapag-isip, makakapagplano ng walang stress. Patuloy na pag-aalala at mga problema. Kung hindi mo siya kayang bigyan ng peace of mind, hayaan mo siyang humanap ng taong magbibigay nito sa kanya. Number 2, malawak din na pang-unawa, hindi puro pagbubunganga. Gusto niyang intindihin mo siya upang maunawaan ang kanyang pagkalalaki. Maunawaan mo rin ang kanyang pag-uugali, mga gusto at ayaw. Maunawaan mo kung paano suportahan siya upang matupad ang lahat ng kanyang gusto at hindi labanan at hayaan. Tandaan mo, nakukuha ng isang maunawaing babae ang puso at kiliti ng isang matigas na lalaki. Number 3, encouragement, hindi puro pang-iinsulto at panlilibak. Maaaring hindi ito sabihin sa iyo ng isang lalaki, ngunit tumitingin siya sa iyo o ginagawa kang inspirasyon bilang pampatibay loob niya sa araw-araw. Napakahalaga sa kanya ang iyong mga salita, motibasyon para patuloy niyang harapin ang bawat bukas. Tulad na lamang ng mga salitang, "Mahal, alam kong sinusubukan mo. Mahal kita. Nakikita ko ang sakripisyong ginagawa mo para sa amin at sa aming kinabukasan. Salamat. Mahal, kayang-kaya mo iyan. Ano man ang mangyari, kasama mo ako." Ang mga lalaki kasi, boss, ay lubos na nagmamahal na nagmamahal sa isang babaeng nanghihikayat sa kanila para magtagumpay sa buhay. Number 4, respeto, hindi puro pang-iinsulto. Mapababae man o lalaki, lahat hinahangad ito. Sino ba naman tao ang ayaw ng salitang respeto, di ba? Tratuhin mo siya ng may paggalang gaya ng ginagawa niya sa'yo. Kausapin siya ng may paggalang, pampubliko man iyan o pampribado.
Number 5, pagmamahal at pag-aalaga. Gusto ng isang lalaki na tratuhin ang kanyang babae na parang sanggol. Sa totoo lang, wala pa akong naririnig o nababasa ng ganitong pag-amin pero totoo talaga ito. Gusto din ng mga lalaki na ini-spoil sila at inaalagaan, kaya alagaan mo ang isang lalaki. Napakahina ng mga lalaki sa sitwasyong ito. Kaya naman karamihan sa mga lalaki ay hindi nagbibiro sa kanilang mga magulang. Ang unang babaeng nag-alaga sa kanila, kaya dapat andyan ka para masigurado mong kumain na siya o okay siya palagi. Kikiligin iyan kung ikaw ang naghain at nagluto ng kanyang pagkain at kasama ka pa habang kumakain. Tandaan mo yan. God bless. Naranasan mo na bang mahalin ang isang tao at gusto mo na siyang pakasalan at makasama habang buhay pero nauwi lang sa pagtanggi at hindi ikaw ang pinili? Anong gagawin mo at paano mo haharapin ito? Narito ang 9 na tips kung paano harapin ang tinatawag nilang rejection. Number 1, dapat alam mong mas mabuting makasama ang isang taong 100% ang kagustuhang makasama ka kaysa sa isang taong kailangan mo pang piliting manatili sa iyong buhay. Number 2, alamin mo kung ano ang naging papel mo sa pagtanggi niya sa iyo. Ikaw ba ay wala pa sa hustong edad, desperado, masama, mapilit, mahirap, makasarili, o nang-iinsulto, o sadyang iba lang talaga ang gusto? Number 3, tandaan mong may isang taong nagnanais na tanggapin ka at mahalin ka at balang araw ay magkikita kayong dalawa. Kaya hayaan mo iyang taong tinanggihan ka kasi hindi siya nararapat para sa'yo. Number 4, kapag tinanggihan ka, isipin mong hindi kailangang humantong sa iyong sarili ang pagkakaroon ng mababang pagpapahalaga sa sarili. Mahalaga ka, tandaan mo yan. Sabihin mong okay lang ang lahat, magpapatuloy ka pa rin sa buhay. Number 5, huwag mong hahayaang humantong sa galit o puot ang iyong sarili kung tinanggihan ka. Dahil ikaw lang din ang hindi magiging masaya.
Number 6, itatak sa isip kung ikaw ay tinanggihan na minsan binibigyan tayo ng senyales ni Lord na ang taong ito na gusto sana nating makasama ay hindi pala at mali pala para sa atin dahil may ibang taong nakalaan para sa atin. Number 7, tandaan mong kahit ilang beses ka man mabigo o tanggihan, hindi pa rin natatapos ang mundo dahil lamang sa hindi ka pinili ng isang taong minamahal mo. Number 8, maging wais ka sa pagpili sa susunod na mamahalin. Maaari ka lamang kasi mag-commit sa isang tao para sa isang kasal at hindi mo na pwedeng bawiin. Number 9, tinanggihan ka man, huwag kang magmumukmok. Kalooban iyon ng Diyos upang ilayo ka sa maling tao at magamit ang natutuhan para sa tamang tao na malapit nang dumating sa buhay mo. Tandaan mo yan. God bless.